Paakyat po tayo ng iba.
Hi, Ken.
Ay, hello po.
Hi, Ken J.
Hello po.
Mahiyain kasi ako.
Ala, si Kuya Betong nga to.
Mahiyain ako. Pasensya na, mahiyain ako.
Oy!
Hi, guys!
Amazing! Hello, Kuya Betong. Shoutout sa'yo.
Hi, Ken J. Hello kay Mama Judah, kay Mark,
Hello po, hello po.
La.
kay Girlie, si Sonia, si Lance, pati si Pitik.
Ayan o, si Kuya Betong po yan. Kung napapanood niyo po siya, ha.
Hi, guys!
Napapanood po natin siya sa Bubble Gang din po, ano.
Hindi po si Ding Dong po to si Ding Dong. Ding Dong ho, Ding Dong.
<laughs> Hello, hello!
<laughs> Hello guys, magandang uh, hapon. Nakikigulo lang, nakikigulo, pumiikot-ikot lang, nakahiga pa rin ako. Nakahiga pa rin. Kamusta kayo guys? Hi Sonia.
Hello po.
Kamusta kayo guys? Hi Mary Joy.
Hala, na-starstruck naman ako, Kuya Betong.
Hi Shirley. Ano ka ba? Ako lang ito, Ken. Ako lang ito. Kalma. Kalma lang.
Na-starstruck naman po ako sa inyo.
Kalma lang, kalma. Kalma, baby, kalma.
Kalma, kalma.
Huwag mo naman akong sabihan para, huwag mo naman ako para bebe na.
Kalma niya. Oh.
<laughs>
Oh.
Hi.
Silipin mo, gusto ko makita. Oh, hello.
Hello.
Hello. Hello po.
Hello. Taga taga saan ka, Ken?
Misis ko po, Kuya Betong. Taga Cabanatuan po, Nueva Ecija.
Oh, Nueva Ecija. Naku, the rice, uh, the rice capital of the Philippines.
Opo.
Nueva Ecija. Ayan. Ang tigas naman ng isa, Bitong. Sino si Bitong? Ang tigas.
<laughs>
Bitong. Ang tigas po nun. Yan. Anyway, eh, ano lang ako, nag, gusto ko lang mag-hi lang, tapos uh, kaway-kaway lang sa inyo.
Opo. Salamat po, salamat po sa pagpunta sa aking live. Thank you po.
Oo, no problem. Pag mag-live ako, bisitahin niyo din ako, ha?
Yes po, yes po. Yes po.
Mm-mm.
Bumibisita rin po ako, hindi lang po ako nakakapag-comment.
Ay, talaga.
Pero nanonood po ako ng mga, pati po yung mga mukbang-mukbang nyo.
Ay, sorry naman, sorry. O, sige. Oh, yes, oo. Ayan, ayan ang content palagi, pagkain.
Opo.
<laughs> Anyway, Ken, nice to meet you, ha?
Po.
Ingat kayo.
Okay po. Thank you po, thank you.